Ang pag-aasawa ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig at pagsasama, ito rin ay araw-araw na paanyaya na mamatay sa sarili. Sa mundong nagtuturo na unahin ang pansariling kapakanan, tinatawag tayo ni Jesus sa mas mataas na pamantayan, ang isantabi ang ating pride, karapatan, at sariling kagustuhan alang-alang sa taong pinangakuan nating mamahalin. Ang pagkamatay sa sarili sa loob ng pag-aasawa ay nangangahulugang piliin ang pagpapatawad kaysa sa pagkagalit, ang pakikinig kaysa sa pakikipagtalo, at ang paglilingkod kaysa sa pag-uutos. Eto sa ipagtatanong, paano ko mamahalin ang aking asawa gaya ng pagmamahal sa akin ni Jesus? Kahit mahirap, kahit hindi sila karapat-dapat, dahil ganon tayo minahal ng Panginoon. Hindi ito madali, pero sa bawat sakripisyo may biyaya, sa bawat pagsuko may paglago, at sa bawat pagkamatay sa sarili, mas namumuhay si Kristo sa ating pagsasama. Panalangin. Panginoon, tulungan mo akong mamatay sa sarili araw-araw upang tunay kong mahalin ang aking asawa gaya ng pagmamahal mo sa akin. Turuan mo akong maglingkod, magpatawad at unahin ang kanilang pangangailangan. Nawa ang aming pag-aasawa ay maging salamin ng iyong walang kapantay na pag-ibig. Amen.